Saan kayo galing banda? May namana dito guys. Yan. Dapat na daw, hindi boy. Yudang utodo ah. Kasili no? Ay, hito. Hito oh. Mga hito guys. Puro pantat.
Yeah. Tilapia. Hindi, may, tila may tilapia din.
Pana yun eh, pana.
Oo.
Ano na? Oh. May tilapia oh. Kamu na nagpana yun eh.
Sino ka? Ang dalawang yan.
Din. Yan, puro pantat. Ay, ano, hito ba?
Dito.
Yung gamit ng pana oh. Bisa na pana mo. Hmm. Yan yung pana dito guys. Sige, pantat tira.
Yeah. Yeah.
Daw. <clears throat> Ito yung mga pantat. Ito patay na mga pantat. Di ka mag-uli.
Doon, sa liko.
Di mo na sa liko. Kaya ka mo nga.
Laya ng liko. <laughs>
Ha? Sa ilayan ng liko. Eh ba, sige, inutututod naman dun eh.
Para, ano ito, no?
Ah, ganun. May mahipon pa oh. Halo-halo ba?
Jawa.
Puro tilapia oh.
<laughs> Tatanggal.
May uyang oh. Hmm. May hipon. Pantat. Ano yung mga luto dire?
Gata.
Ah, ginataan daw. Masarap na luto dito, ginataan. Ano yung mga pantat? Yung, yung ano, yung, ano na may native na pantat?
Hmm.
Ano, yun oh.
Ay.
Oh, yan oh, yun. May kuha oh. May kuha oh. Pantat. Ano na ara sa luwas? Da, da, da.
May tunog yan.
Oh, alam ko, alam ko yan. Yan, hito. Kahuli oh. Oh. Nakakahuli ng pantat oh. Guys, ito guys yung panta, yung hito. Ito yung ingatan nyo kasi ano, poisonous, ano to. Yung tinik niya oh. Yung ingatan nyo pag ano. Ito yung, oh, buhay po.
Hito sa ano, sa English ni ay catfish. No, catfish no. Hmm. Catfish yan eh. Yung mga yung pana nilang gamit oh. Ah. Danang pana oh. Hiniwa mo dan.
Oo. Para wala tinik.
Basi. Ay yung ulo. Ipilak nindo.
Oo.
Ay yung katawan lang pilang kinukuha.
Mm.
Awa na ano na, wanay unod ang ulo.
Wala.
Ang lawas ang gali.
Oo.
Kaluluoy man. Kaluluoy man yung buhay ulo. Nakita mo na. Ito, itapon na to.
Oo.
Eh, may laman pa to eh. Yan oh. Makita mo na guys. Sila eh ano eh. Tinatanggalan ng ulo. Pero sa amin nung araw yan, kasamang ulo yan pag ginataan.
Oh.
Biro mo yung hito dito guys. Dati yan, makukuha mo lang sa mga ano, mga malalabong tubig. No? No? Sa malubog no? Nangyayari sa Matinaw. Ang galing oh, yun oh. Hindi yung mga kuya ko naliligo. Para manlaban. Bol! Huwag ka tama. Yeah. Ano pinana mo? Ulang. Yung ka pa yung antipara? Ha? Wala. Higit sangat mo na ba kayo para? Oh, yun oh. Yun oh. May nahuling ulang oh. Pana yan oh. Hmm. Lagay mo doon.
Silakan.
Kanino ka mo nga? Hanoy. Pila ka na? Oh. Buhay pa. Buhay pa yun oh. Hindi na na, itong kaibahan. Hindi yung mga huli guys dito oh. Buhay na buhay no. Hmm, yan oh. Kitang kita niyo kung paano hulihin. Doon sila oh. Malawak yan guys na ano. Fresh water.
Din Dubai banda. Sa din.
Pagdako ng tilapia. Abo.
Kaya ka mo nga. Ha?
Ha?
Sino mo nga tatay?
Apo ni Ernesto Wakin.
Ano apelyido?
Wakin.
Wakin.
Oh my God.
Bull. You know, kahit sa butas eh, na pasok nila yung mga tumba na niyog to guys eh. Mga tumba na niyog. Anong luto da? Ginataan no? Gata nga igoy daw. Namit no? Kumaka. Dito yung mga tilapia dito kaso palanago pag ano. Naglubog kaya ara ko dre. Yan, luma lumalabo guys pag ano. Mada malalim to guys, yan hanggang liig. Hanggang liig. Yan oh. <clears throat> Tumba na niyog yan oh. Patay na niyog yung ano, yung yung mga ugat niya sa ilalim oh.
Na ugat ito doon.
Ano na daw? Ito daw.
Tilapia.
O, tilapia. Kaso maliliit pa no, daw. Gadag ko man eh.
Hmm.
Ito yung mga tilapia na ano, na hindi native no. Yung mga ano na no. Oh. Lagay mo na doon. Yan oh, may kalahating supot na sila oh. Di ka muna naghalin nagpamana. Sa tugop. Bukon man.
Oo.
Sa tugop. Oh. Usob oh.
Hay, boy.
Gago.
Ha, uy, ang laki oh, yan oh. Oh, yes oh.
Dano.
Oh. Huli.
Yung karne ko.
Huli agad oh. Hito. Oh. Oh. Ay, naguturang uyo, kaluluoy man. Yawa. Oh, yan, may tilapia po. Oh.
Kis ba lagi? Ayaw ko magpanaa. Ayaw ko dito magpanaa.
No, andun to.
Daw. Daw ano, ta, ano?
Ganito.
Paano pagtanggal?
Hindi.
Hmm, pantat oh.
Bakit?
Uy, grabe yun. Tunok. Ay, <laughs> oh, hito. Ano na ang mga hito? Yung mga alaga, no?
Hindi.
Ah, yung native talaga. Nutod ng ulo. Yung ulo pala, ginapilak ninda. Ba't ginapilak? Kanugo ng ulo. Eh, mas malinis yan kumpara doon sa mga alaga lang. Ginapilak na yung ulo, no eh. Ayan guys, so yan oh. Hmm. Yan yung kinalakihan kong bundok. Yan, hanggang doon, pag ganun. Kita mo, nandito lang siya sa ano, sa puno ng nyug, oh, mahito. Ano yun? Yawa na to.
Dapat tatlo ya. Ay tayo pa eh.
Nandun yung mga anak ko. Yung kuya ko yan, oh. Sabi kasi ano, may, no, may namamana daw.
Patagos ka. Tayo, tayo, tayo.
O yun, oh. Oh, hito. Ang daming hito, no? Yung huli na naman, oh. Oh. Huli naman guys, oh. Oh, oh, wala. Hindi pa nga ganong kalakihan, pero sakto na. Pwede na pang ulam.
Ba, na eh. Gamiton.
Gamitan.
Tanggalin mo na kay gamito ng ano, udyong. Udyong ini, di ba? No. Ito yung guys yung gamit nilang pana, oh, yan oh. Yung uh, ito yung pumamaraan na local ano, uh, pana.
Agay. Hinanga ka.
So ganito lang ang gamit nila, oh, yan oh. Hmm.
Ari.
Hindi ito yung mga ano,
Ay, matunok. Sakit. Ya.
pana na yung, ha.
Ya. Natunok.
Natunog ka. Yeah, mala, hindi naman hindi naman kagaya ng ano yan, ng ito.
Ay, kung ano
Iinig, iinig.
Basi malaya man na. Malaya.
Ihi. Ang gamot. Yawa ba ya?
Ibig sabihin ano rin. Poisonous din yung ano niya, yung tinik niya. Ha? Ayun, ang ano. Ganito kasi pag tama paghawak niya, no? Para hindi ka matunok. Dire sa bibig hawere. Dito nyo hawakan sa tinik.
Mabuhi.
Yan. Antayin nyo. Ganito, ganito paghawak niya, no? Yan, no? Hawakan niyo yung tunok, ganyan, no? Oh. Ikasa mo ganyan, no? Yung tinik hawak mo ganyan, ha? Ganyan. Tsaka mo, ano, hmm.